So yun, good morning mga kaibigan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, balik hanap buhay na naman tayo sa dagat. <coughs> Sa dagat, mga kaibigan. Medyo taghina talaga ngayon. Tiyaga-tiyaga lang kami kasi wala tayong mapagkunan ng pang-araw-araw. <laughs> Dito lang tayo kumukuha ng pang-araw-araw natin. Yun mga kaibigan, kunting pabor naman, ano lang. Sa mga followers ko dyan sa Facebook, pakidalaw nyo naman yung aking YouTube channel, yung Pay Garong Official Vlog. Pakisubscribe nyo, nyo na rin mga kaibigan. Sa mga lahat ng followers ko at sa mga subscriber ko sa YouTube, shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Yan, balik na tayo. Tara! Andar na tayo. Tingnan natin kung andar to. Mula kasi kagabi. Tupak-tupak na tong makina ko pagka nababasa. Sana umandar. Ah. Makisama ka, makisama ka.
Yun ang bulkan ng Mayon ng Albay. Ayan. Ayan. Marami kang huli. Meron. Wala. Patay tayo dyan. Wala na naman tayo pambigas nito. Talagang taghina ngayon mga kaibigan. Lahat kami na mga mangingisda talagang umaaray ngayon. Halos magdadalawang buwan na. Yun. Andito tayo sa ating buya. Tingnan natin. Sana may laman. Kasi yung dinaanan nating ano, kasamahan namin, wala daw. Wala daw huli. Kunti daw. Ay. Ah. Naku po. Wala nga. Paano na tayo nito? Mm. Dalawang hipon. Mm. Dalawang pirasong hipon ang laman.
Ay, di ako. Meron din. Ay. Go. Lumabo yung camera. Meron din, oh. Dalawang piraso. Malalaki. Ano yung camera ko? Natalsikan ng dagat. Sana huwag naman masira. Wala. Isang piraso. Isang piraso. Ah, tatapos na tayo. Bilisan natin. Ayun, meron din. Meron pa. Oh. Okay. Kaya lang, napakatumal talaga. Sobrang tumal. Tiyagaan ang paglalaot. Tayo, wala naman tayo magagawa. Kung ano ibinigay, kailangan maging masaya tayo sa ibinigay. Salamat pa rin tayo. Thank you, Lord. Marami man o konti. Salamat pa rin tayo. Hmm, meron din. Meron pa. Isa. Oh.
Oh, meron pa rin isa. Isang piraso rin sa dulo. <laughs> Okay na yan. Mahalaga meron. <coughs> Pambili tayong bigas. Pabili na isang kilong bigas, ayos na. Raos na yung ano natin, pang isang araw. <coughs> Walang yung ubo to, nakikipagsabayan sa vlog. Yun. Tapos na tayo. Ito huli natin mga kaibigan, no? <laughs> Siguro mga ano to, isang kilot kalahati. Wala. Okay na yan. May pambili na tayong bigas. Ngayon latag natin ito panibago. Iwanan lang natin ito dito sa laot. Para bukas may babalikan tayo. Ganun lang naman ang bubutrap. Latag, pan, latag panibago. Tapos babalikan lang kinabukasan. So yun, tara. Latag tayo.
So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Hanggang dito na lang tong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga subscriber ko dyan. Shout out sa inyong lahat. At sa mga bago pa lang nabukas sa aking channel, huwag nyo kakalimutan mag-like and share mga kaibigan. Paki-subscribe nyo na rin. Kung gusto nyo, di mag-notification na lang kayo para updated kayo sa mga susunod pang mga video. Pagtsagaan nyo na. <laughs> Kahit medyo pangit ang ano, video ko. Wala kasi tayong magandang camera. Yung cellphone ko, ano lang to. Halos five years na sa akin to. Nababasa ng dagat, kaya medyo malabo-labo. Wala pa tayong ano. So yun, mga kaibigan. Hanggang dito lang. Bye-bye. I love you all.